Pero may balita ako, Bandam.
Ano?
Paano yun? Babalik ka na daw ng Kamuning.
Pate, ihinto yung vlog.
Hindi. Tuloy pa rin kami sa pagbablog, pero ibabalik ka na daw sa Kamuning.
Babalik ako, panimos palapating eh.
Babalik ka ng Palimos, Kalabitingi.
Hindi ako ninimal. Wala akong pera, wala akong pagkain, wala akong pambayad ng upa.
Sa Kamuning, wala ka talagang tinutuluyan doon.
Wala akong uwi ng bahay, wala akong tirahan. Meron, malapang araw, lalakad na ako, ha? Didilinta na ako. Oh.
Pagka wala ka pang pera, kailangan maaga pa lang, dumidilensya ka na.
Oh.
Eh ngayon, dito kay Daddy Frankie, kamusta ang buhay mo?
Kahit tulong.
<laughs> Anong sinabi ni Daddy Frankie na trabaho mo? Uy, Bandam, nagawa mo dyan?
Tanto ka tangin.
Kanin, bakit ang gagawin mo?
Kakain tayo dalawa.
Ah, kakain. Kakain tayong dalawa? Di mo nga ako niyaya eh.
Oh. <laughs> Nayaya kita eh.
Ah, <laughs> kain na tayo?
Oh. Oh, kain tayo dalawa.
Oh, sige. May kanin pa ba?
Oh, meron.
Ah, meron pa. Oh, sige, tira mo ko ah.
Sige, titira kita.
Oh, sige, sige, sige. Ayos to, Bandam ah. Sarap ng ulam natin ah.
Ah.
Ayos ah.
Ayos.
Oo. Tabi tayo.
Sige. Tapos paluto tayong, hindi, tayo ko busin to.
Ang dami ng kanin mo. <laughs> Isang bandyado.
Oh, tayo ko.
<laughs> Kaya mo ubusin yan?
Oh.
Ayos ka talaga. O, sige. Halika na, Bandam.
Oh.
Sino nagluto ng ulam?
Si Yaya, naluto na eh.
Ah, niluto niya to?
Oh.
Para sa ating dalawa?
Oh.
Ayos ah. O, sige na, kain na.
Yung putik-putik ko, dawa na.
Pitik-pitik.
Dawa ng pasik-pasik.
Anong pitik-pitik?
Ito ko eh, membro na usulan eh.
Sige, kain muna tayo bago mo pitik-pitik. Uy, Bandam, may balita ako ah.
Oh. Ano balita?
Ikaw, anong alam mong balita? Ah, bago mabati muna tayo, mga kababayan, kain po tayo lunch, late lunch na po.
Mga bayan, kain na.
Oo, alauna na po.
Oh, live.
Kasi nawili po ang inyong lingkod na mag-edit. At yun po, gusto ko lang pong sabihin sa inyo lahat na ang aming ginagawang vlog ngayon eh may pahintulot po ni Daddy Frankie. Si Daddy Frankie po ay wala po ngayon dahil sa kasalukuyan na meron po silang mga inaasikaso sa kanyang nanay. And syempre si Boss JB ganun din po. At ang buong team ay nasa lakad ngayon, no? May mga inaasikaso din sa iba sa mga beneficiaries po natin. So yun naman po. Anong alam mong balita, Bandam? May alam kang balita?
Baba ng
Thank you, Lord.
utang Pilipinas.
Hmm?
Yung utang Pilipinas, babaho na.
Ang alin?
Utang Pilipinas, malaki utang.
Ah, utang.
Oh, napatay yung tulay. Napadawang sada.
Hmm.
Oh, tapos bili tayong biling <laughs> Napatay yung elite.
Hmm.
Na mga damit na panggera, mga bagong plano, bagong elite, puro gastos.
Hmm. Ah, may rally lang. Huwag ka na magbanggit ng kung ano.
Oh.
May rally.
Oh.
Ah.
Dapat sasali ka ng arali. Oh.
Sasali ka rally.
Oh, para yung bili natin, babain. Yung bigas, piso. Tas sardinas, piso. Pud yun.
Ganun ba yun? Pagka magra-rally ka, bababa na lahat ng bilihin?
Oh. Tapos gusto ko, arali ako. Gusto ko, balo, arali ako, arali, weweg ako. Gusto ko, walang passport, walang pusi-pusi, makakarating, ibang bansa. Pud yun.
Hindi pwede yun.
Pwede.
Yun kasi yung pagkakakilanlan mo pag may birth certificate ka. Kung wala kang birth certificate, hindi ka kilala. Kita mo pangalan mo, Vandam. <laughs>
Gusto ko, weweg ako, pupunta akong ibang bansa, walang passport, walang pusi-pusi, lahat ng bansa, makakarating ako.
Yun ang irarally mo.
Oh.
Eh paano yun? Kung dito sa atin walang pitipitik, pero sa ibang bansa kailangan yon.
Para makarating sa ibang bansa, libre na. <laughs> Libre, ito ko, libre ng ibang bansa, walang passport, walang pusi-pusi.
Hindi nga. Dito nga sa Pilipinas mawawala yon, pero sa ibang bansa kailangan yon.
Ah.
Oh.
Hindi kailangan yun eh. Hindi kailangan passport, passport, pusi-pusi.
Ano? Ah, pero
Baka balik-balik ako, ibang bansa. Pilipinas, ibang bansa, balik-balik ako.
excuse. Pero may balita ako, Vandam.
Ano?
Paano yun? Babalik ka na daw ng Kamuning.
Pati, hihinto yung lag.
Hindi. Tuloy ka rin, patuloy pa rin kami sa pagbablog, pero ibabalik ka na daw sa Kamuning.
Ako lang babalik ako ng upahan ko.
Ah, paano? Ayun, ayun na lang. Paano kung matuloy ibalik ka sa Kamuning? Anong gagawin mo sunod?
Babalik ako ng panimos.
Sa?
Babalik ako panimos pala patingi.
<laughs> Babalik ka ng Palimos, Kalabitingi.
Oh.
Tapos,
Hindi ako ninimas. Wala akong pera, wala akong pagkain, wala akong pambayad ng upa. Kaya nilimas ako, wala akong pambayad ng upa.
ibig sabihin, sa Kamuning, wala ka talagang tinutuluyan doon.
Hindi, meron.
May bahay ka doon.
Elemento, kulokan, uupahan ako.
Ah, nangungupahan ka, pero walang nagpapatuloy sa'yo. Ano yun? May bayad din yun, yung upahan?
Oh, may bayad.
Magkano upa doon?
Araw-araw, 300. Upa.
Araw-araw, 300.
Oh.
Ang mahal naman nun.
Saan yun? Araw-araw, 300 upa. Saan?
Oh, sa 10 araw, 3,000.
3,000.
Sa 30 days, 9K. Paano yun?
Kasi,
Saan mo kukunin yung 9,000?
Papanibot. Kasi yung mayari yung bayo, mabait sa akin. Oh. Maaway, kasi maaway yung mayari bayo sa akin. Yung alam na, wala akong uwi ng bahay, wala akong tirahan. Oh, hinanda pa akong mayari bahay. Oh.
Paano pagka hindi ka nakabayad ng 300? Kunyari, ngayong araw, di ka nakabayad 300. Ano sabihin sa'yo?
Tate, sabi yung may-ari, tate, may-ari bahay. Babayad ako, nadisin ko, lalakad na ako. Meron, malapang araw, lalakad na ako, ha? Didilinta na ako.
At pagka wala ka pang pera, kailangan maaga pa lang, dumidilensya ka na.
Oh. Oh.
Ah, ibang-iba pala talaga yung buhay mo noon.
Eh, bebe ko.
Eh ngayon, dito kay Daddy Frankie, kamusta ang buhay mo?
Kahit tulong.
<laughs> Kain tulog.
Oh, libre wifi.
Mm.
Oh.
Bakit doon? Walang wifi?
Ha?
Walang wifi doon?
Data yung gamit ko.
Naglo-load ka doon.
Araw-araw.
Mm. So, ibig sabihin,
Pati yung upa ko, pati yung pintuan ng upa ko nalagay padlock malaki.
kahit ikaw may hawak ng susi.
Para babalik akong kung meron bahay, may dala akong susi. Para pupunta ko yung padlock ng pinto ng upahan ko.
Mm. So, ibig sabihin, dati sa monumento, monumento ba yan?
Huli mo yung tutulukan.
Lahat doon, binabayaran mo.
Lahat na babayaran ko.
Pagkain, tirahan, wifi,
Pagkain, tirahan, wifi, gano'n, data.
data, tubig.
Tubig. Yung tubig, bibili akong tubig. Tapos yung 20 may bayad.
Kuryente may bayad din.
Ang bayad ng 20, 100.
Paano mo nababayaran lahat yun?
Tapos yun, masipag ang ninimos talapatingi.
Kalabitin niya talaga. Pero balita ko nagpa-parking boy ka din daw.
Oh.
Paano ginagawa mo pag nagpa-parking boy ka?
Ito, boss, babantay ko yung motor mo. Oh, tapos at dating, babalik ang may-ari ng motor. Bibigyan akong 10 piso. 10 piso, 5.
Mm. Mm. Inubusan mo na ako ng kanin, Vandam eh.
Ha?
<laughs> Wala nang kanin.
Kasi mabitin ako eh.
Sige, okay lang yan.
Ayan mga kababayan. Pareho kami malakas kumain ni Vandam. <laughs> Kaya ito, nagkakaubusan sa kanin. So, ibig sabihin, lahat ng ano mo dati, galing lang sa Kalabitingi. Paano yun? Pagka binalik ka na ni Kuya JB sa ano, tsaka ni Daddy Frankie sa Kamuning,
Okay lang. Sanay ako eh.
may mababalikan ka pa doon.
Oh, meron akong babalikan dun. Kasi yung mayroong bahay, mabait. Tinanggap nila ako eh. Maawa yung mayroong bahay. Sabi yung mayroong bahay, ikaw wala akong bahay, wala akong uwian, lakad-lakad. Dito ko natitira sa akin, uupa ka. Uupahan ka. Tapos yung upa, babayaran ko upa ng may-ari bahay, para yung may-ari bahay. Matuwa, para yung may-ari bahay, para hindi ako palayasin yung may-ari bahay, babayaran ko yung upa ko.
Eh, bakit ganon? Masipag ka naman pala dati. Eh, ba't ngayon <laughs> hindi?
Huh?
Ba't ngayon hindi? Kain tulog lang ang gusto mo. Bakit? Ha?
Eh,
O, ito na lang tanong ko.
ano? Ano?
Para malaman ng mga viewers natin, ng viewers ni Daddy Frankie. Ano bang trabaho mo dito sa loob ng bahay? Sabihin mo sa kanila.
Tatape, tulog, kakain, tapos para lang tatakbon.
Ha?
Oh.
Trabaho ba yun?
Trabaho yun.
Yung trabaho mo, yung tulong mo na ginagawa kay Daddy Frankie, anong ginagawa mo?
Kasama nag-araw. Oh.
Bayan.
Ganun.
Tapos, anong ginagawa mo sa vlog?
Nilipat ng mga, ako dadala mga luxury.
Ano pa?
Tapos duduwa ko sa sakong bigas.
Ay, nagbubuhat kayo isang sakong bigas. No. Totoo yan mga kababayan, nagbubuhat si Vandam ng isang sakong bigas. Kasi pag kayo mga beneficiary, eh gustong bigyan ni Daddy Frankie ng bigas, si Vandam po yung nagbubuhat. So bukod doon, ano pang pwede mong gawin para sa team?
Then, Kasi yung pwede gawin natin, mga tinututin, tutulungan ko, walang pera yung mga tinututin. Ako nang bahala doon.
Ikaw ang bahala doon. Bakit? Anong gagawin mo?
Tutulungan ko kasi mayroon pa yung buhay nila.
Paano mo tutulungan? May pera ka?
Hindi, tataya akong luto araw-araw. Oh. Kasi, tataya akong loto yung ngimera ko. Hindi na tatama eh.
Hindi na.
Tatama yung ngimera ko. <laughs> Bilyonaryo na ako eh.
<laughs>
Puro talo ako eh. Oh,
Alam mo, Vandam, ang loto or yung pagsusugal, suntok sa buwan yon.
Ito sa duwan.
Walang, kumbaga, 0.01% ang nananalo lang doon. So kung aasa lang tayo sa sugal, sa loto, sugal din yun eh.
Waiting. Tugan.
Pag doon lang tayo aasa, walang mangyayari sa buhay natin. Kailangan magtatrabaho tayo.
Matrabaho tayo.
Hindi man sinabi na magtrabaho ka ng mabibigat, pero dapat ikaw mismo sa sarili mo, ginagawa mo yung para sa sarili mo.
Oh.
Kasi ano bang sinabi ni Daddy Frankie? Sige, kung natatandaan mo, anong sinabi ni Daddy Frankie na trabaho mo?
Yung trabaho ko, ligo, laba. Tapos ligo, laba. Tapos ko, nag-araw.
Very good.
Ito ko bala ko eh. Ito ko, asli ko, artista eh. Ano tanggapin ng artista?
<laughs> Wag na yon. Kumbaga,
Pati lahat ng artista. Lahat ng artista meron tayong ari-arian. Ako wala akong ari-arian.
kasi nga hindi ka artista.
Yung artista ako, meron akong tasyan.
Kung artista ka, pwede. O, kita mo, tumatalsik na yung... <laughs>
Meron akong tasyan, meron akong ari-arian.
Kung artista ka.
Tapos marami na akong pera.
Kung artista ka.
Tanggapin nila ako hindi.
Hindi.
Tanan, meron akong sulat, meron akong basa.
<laughs> Mm.
Ay, ganun yun.
Kasi doon, may script yon, babasahin mo dapat, may memorize mo. Eh kung hindi ka marunong magbasa, paano mo sasabihin yun? O, di ba? Kaya nga, yun nga yung sinasabi ni Daddy Frankie tsaka ni Boss JB sa'yo.
Pare.
Ang trabaho mo sa Team Daddy Frankie ay ayusin mo yung sarili mo.
Ang sarili ko. Bakit?
Diba?
Si Dalaga si Posible, babalik ako. Kalimut
Ibabalik ka nila doon pag hindi mo nagawa yung trabaho mo.
Yung trabaho mo ay asikasuhin ang...
Hugas pinggan.
Hindi po yun.
Ano? Ano?
Ang trabaho mo ay asikasuhin mo yung sarili mo.
Buhay ko.
Ayusin mo yung buhay mo.
Inayos yung buhay ko. Ano pa?
Okay na. Pag naayos mo na yung buhay mo, pwede ka nang gawin mo yung kung ano yung gusto mong gawin. Kaso kung until now, eh ganyan pa din, ang mindset mo is manghingi lang, mindset mo is kumain lang, ang mindset mo is maawa lang sa'yo yung mga tao, eh hindi ka pa magaling. Kasi ang normal na tao, ang iisipin is paano kumita ng maayos.
Matino na ako eh.
Diba? Paano ka magiging matino? Eh, naloloko ka pa nga sa pera. Nagpa-load siya ng 60 pesos, mga kababayan. Binigay niya 100. Wala na daw pong sukli. <laughs> O, di ba? Totoo yan?
Hindi, yung talagang paluto.
<laughs> Isang beses lang daw. <laughs> Yun nga yung sinasabi natin. <clears throat> Asikasuhin mo yung sarili mo. Ayusin mo yung... Lagi ka namang nanonood ng video ng mga YouTube.
Gusto.
O, isipin mo kung paano yung ginagawa ng iba para maging maayos yung sarili nila, para maayos nila yung katayuan nila sa buhay. Kailangan dapat lagi ang mindset mo is paano ka uunlad, paano ka magiging gusto mo mga maraming pera, di ba? O paano ka magiging maraming pera?
Kikilos ako.
Ha?
Kikilos. Kasama ko, lag-araw.
Anong gagawin mo?
Kasama ko, lag-araw. Kikilos ako.
Titilos? Anong titilos?
Hindi, araw-araw sa trabaho, lag, araw-araw.
Yan.
Para tulog-tulog ang mga bibigat ng mga gamit. Ako dadala.
'Di ba? Kahit sumama ka sa vlog kay hindi, binibigyan ka naman ni Daddy Frankie, 'di ba?
Oh.
Binibigyan ka ni Boss JB ng pera. O, so, ibig sabihin,
Eh, ikaw ang sahod mo, libo-libo. Ako, wala akong libo-libo eh. Ha?
<laughs> kasi nga po, magkaiba po yung trabaho natin. Yung trabaho ni Kuya Ken, ni Kuya KJ, mag-e-edit.
Madaling edit. Nga yung trabaho, marunong akong edit. Malaki yung sahod ko. Marunong edit.
Pag kami tatanggap sa'yo, kunyari may ibang gusto magpa-edit sa'yo, yun, pwede yun. Yun nga yung sinasabi ko, Bandam. Trabaho ni Kuya KJ, mag-edit, mag-video, mag-cameraman, ayos ng mga system ng mga social media ni Daddy Frankie, at ibang mga social media ng Team Daddy Frankie, emails, kami ni Kuya Christian, at marami pang iba.
Amen. Pati si Frankie, meron tayong idusyo, meron tayong lupain. Ako walang lupain, wala akong idusyo.
Kasi masipag si Daddy Frankie.
Masipag ako, tuturo ng lupain pati idusyo.
Oo. Sa tingin mo, kung kain tulog lang si Daddy Frankie, May pera kaya siya ngayon?
Hirap, wala kang pera. Oh.
Oo, ganun po yun. Kaya dapat lagi mong isipin, kailangan mong magsipag, kailangan mong magtrabaho para yayaman ka, para may pera ka.
Para yayaman ako. Tapos,
Nakikita mo pala yung sahod namin?
oh,
<laughs> Oh.
yari, mayaman ako. Mabili na akong mansion bahay, winimpon. Tapos nabili ako lano. Lano, electroten dati.
Masyadong mataas naman yan, pero maganda yan, ha?
<laughs> Ano, para ko ti Tapos Sinton.
Pero walang problema na mangarap, Vandam. Pero unahin muna natin kumilos.
Kilos.
Ha? Unahin natin kumilos, unahin natin trabaho, unahin natin yung sarili natin.
Trabaho.
Pero bago ka magtrabaho, ayusin mo muna yung sarili mo.
Tatrabaho na ako. Tuturo na ako sawa pati anak. Yun.
Pag merong nagkagusto, pag meron, di maganda.
Meron. Unahin ko, trabaho muna bago asawa.
Ay, syempre.
Ununa kong trabaho, maasawa ko.
Syempre. Kasi hindi ka magkakaroon ng asawa kung wala kang trabaho.
Gusto
Pero pwede din naman yon kung magugustuhan ka niya.
ko ng asawa ko, Marikana eh. Ayaw ko Pilipino eh. Marikana ang asawa ko eh. Pwede yun.
Ayun mga kababayan, masyadong mataas no ang pangarap ni Vandam, pero maganda naman din. Hindi ko alam kung talagang yun yung ambisyon niya o talagang dala lang ng pagiging batang isip niya, no. At yun nga, until now, eh, hindi pa rin talaga mabitawan or hindi pa pwedeng pabayaan, no, ni Daddy Frankie at ni Boss JB Vlogs si Vandam kasi nga, eh, eto, nakikita niyo naman kahit na sabihin niya na wala siyang sakit, although wala naman talagang sakit si Vandam. Pero yung inborn na tinatawag, eh, hanggang ngayon, kumbaga siguro, kasi di ba pagka mula panganak, eh, ganyan na po talaga siya. Ang kailangan na lang po natin talagang gawin bilang kasama ni Vandam or sabihin na natin kapatid, no, dito sa team, eh, kailangan na lang natin siyang gabayan, no? Gabayan, turuan, at minsan talaga may mga scene na paulit-ulit na lang ng sinasabi ni Vandam, especially yung pitik-pitik niya. <laughs> Yung pitik-pitik niya kasi gusto niyang mag-aral. Eh, sa ngayon, hindi pa talaga matututukan dahil wala nga si Daddy Frankie at marami ring inaasikaso, no, ng mga beneficiary ang buong team.
At kasi syempre kung iisipin natin yung kagustuhan ni Vandam na mag-aral, eh, simple lamang po para ikumpara doon sa mga beneficiary at sa mga kababayan natin na lubos talagang naghihirap na nasa lansangan. So, yun po. Siguro time will come, eh, mangyayari din po yan dahil last na nabanggit ng ating founder na si Daddy Frankie, eh, may kinakausap ng magtututor kay Vandam. No? Kahit siguro hindi natin magawa yung birth certificate niya, basta naturuan siya, nagabayan siya sa alpabeto at numero, eh, magiging maayos din siguro ang lahat. So, yun, kwentuhan lang po, no, with Vandam ngayong araw. Ikaw, Vandam, baka may gusto kang sabihin sa mga viewers natin.
Maraming salamat na mga bawid, mga pawid, para araw ng tulungan sa buhay ko.
Ayun. Ayun guys, subaybayan daw po ninyo at sana magusto daw niyang matulungan yung buhay niya. Ganon? Ayun. Ayan, maraming maraming salamat po. Paalam na tayo, Vandam.
Paalam.
Ayun. Thank you, thank you so much po mga kababayan sa patuloy na pagsuporta sa buong Team Daddy Frankie, headed by Daddy Frankie. At sa lahat po ng mga nanonood dyan sa premiere, hindi po namin kayo maisa-isa pero lubos pong nagpapasalamat ang buong team sa inyong patuloy na pagsuporta. At huwag niyo pong kakalimutan ang 7:08 p.m. na talagang kaabang-abang na premiere ng ating founder na si Daddy Frankie, no? 7:08 p.m. sa kanyang YouTube channel, 1.3 million subscribers. At mag-iingat po tayong lahat sa lahat ng mga scammers at sa mga lahat ng gumagamit ng pangalan ni Daddy Frankie, mapa YouTube man or Facebook. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. Bye-bye!
Bye-bye.